Si Rodante Dizon Marcoleta ay isang kilalang politiko at abogado sa Pilipinas na nagsisilbing kinatawan ng Sagip Party-list sa Kamara ng mga Kinatawan mula twenty sixteen. Bilang isang mambabatas, nakilala siya sa isang mga kontrobersyal na hakbang kabilang na ang pagtutol sa renewal ng prangkisa ng A B S C B N at ang kanyang mga posisyon sa mga isyu ng media at karapatang pantao. Ipinanganak si Marcoleta noong Hulyo twenty-nine, mil nobesyentes singkwenta y tres sa Paniqui, Tarlac. Nagtamo siya ng Bachelor of Law mula sa San Sebastian College at nagpatuloy ng kanyang pag-aaral sa University of the Philippines, Diliman, kung saan nakamit niya ang Doctorate in Public Administration. Nag-aral din siya ng Master's Degree sa Business Administration sa University of the East at kumuha ng mga kurso sa Developmental Leadership sa Harvard Kennedy School. Nagsimula ang kanyang paglilingkod sa publiko bilang kinatawan ng Alagad Party List mula two thousand four hanggang two thousand thirteen. Noong two thousand sixteen, naging bahagi siya ng Sagip Party List at nagsilbing Deputy Speaker ng House of Representatives mula two thousand nineteen hanggang two thousand twenty-two. Bilang mambabatas, naging aktibo siya sa pagsulong ng mga batas na may kinalaman sa edukasyon, kalusugan at karapatan ng mahihirap, kabilang na ang Magna Carta of the Poor. Kilalang kilala si Marcoleta sa kanyang pagtutol sa renewal ng prangkisa ng A B S C B N na naging sanhi ng matinding kontrobersyal. Isa siya sa mga mambabatas na bumoto laban sa aplikasyon ng network para sa prangkisa na nagresulta ng pagtigil ng operasyon nito. Bukod dito, naging kritiko rin siya sa mga isyong karapatang pantao tulad ng kanyang panukala na mabigyan lamang ng isang libo na pundo sa Commission on Human Rights. Si Dante Marcoleta ay may asawa na si Edna M. Marcoleta. Bagaman kilala ang kanyang asawa, hindi gaanong kilala ang kanilang mga anak. Ang isa sa mga anak ni Cong Marcoleta ay si Paulo Henry Marcoleta, na ngayon ay siyang naging Sagip Party List President at First Nominee dahil sa pagtakbo ng kanyang ama sa Senado.
Nakasama ni Cong Marcoleta si Paolo sa pagbibigay ng mga tablet sa mga mag-aaral sa high school sa Dagupan, Pangasinan. Ang iba pang anak ni Cong Marcoleta ay pribado ang pamumuhay at piniling hindi makilala ng publiko. Si Rodante Marcoleta ay isang mambabatas na may matibay na paninindigan sa mga isyu ng media at karapatang pantao. Bagaman may mga kontrobersya sa kanyang mga hakbang, hindi maikakaila ang kanyang kontribusyon sa mga batas na naglalayong mapabuti ang kalagayan ng mga mahihirap sa ating bansa. Sa kanyang muling pagtakbo bilang senador sa twenty twenty-five, inaasahan na magpapatuloy siya sa pagsusulong ng mga polisiya na makikinabang ang napakaraming mga Pilipino. Kasama, kung nagustuhan mo ang videong ito, i-like at i-share at mag-subscribe na rin sa aming YouTube channel para manatili kang updated sa mga videong aming i-upload para sa iyo. Salamat sa inyong panunood, mga kasama.
Mag-subscribe sa channel na ito para sa mga videong kahihiligan ninyong panoorin. Bisitahin rin ang iba pa naming mga video sa aming mga playlist. Maraming salamat sa inyong panunood, mga kasama.